Brilyante ng tubig, tabangi mig pangita og mga players nga modula sa bahay kubo. Karon magsugod ta.
Ah! Agay!
Takloy, lubuta. Player number 2, nalubutan. Chloe, kinahanglan nga magsanib ta aning dulaa kay wa na tay kwarta, dapat magkasinabot ta.
Unsa man ning dula ah?
Mao ni ang bahay kubo ni Encanto og Squid Game. Ang di makaigo, unsaon?
Lubuton.
<laughs> Mao nang ang atong brilyante ipagawas na. Brilyante ng tubig, tabangi mig pangita og mga players nga modula sa bahay kubo.
Bahay kubo, bahay kubo, bahay kubo.
Takloy, andam na ba ka?
Takloy andam na, takloy andam na.
Tara, mangita na tag lubuton nimo. Brilyante, asa man minimudalon?
Nanimaw mang tai.
Chloe, pangandam, kay tauan kaayo ning lugaran eh. Kay walay tao, pero naay tae.
<laughs> Tai, tai, tai. Brillante. Tabang ikaw pangita sa tae. Tuara tae.
<laughs> Hi boss, malibang ta boss.
Bastos ni nga barbaro, pero ato ning padulaon aron makakwarta ni. Gikapoy na ba ka sa imong kinabuhi?
Nalibang ra kay ko dire.
Ayaw suluhan ang problema.
I-share na sa amua.
Ang tae.
But anyway, gusto ba kag kwarta?
Taysa taysa be. Nganong inana man na inyong porma?
Well, Takloy, magpaila-ila ta. Ako si Rinang Amihan. Gikan ko sa Lereo, gipadala ko ni Hagorn.
Ako si Takloy. Just call me Squid Game. Gikan ko sa Korea.
Unsay labot na ko?
Muban ka sa amua, dili.
Eh, unsa man mo?
Engkanto, ikaw unsa man ka?
Tao lang nalibang.
Tara na! Og gusto ka kwarta.
Sige sige, asam po ta mag-abot?
Sunod lang sa amua. Urang timol, urang timol, urang timol.
Unsay orang timol?
Mo na pangalan sa karaan nga Pilipinas.
Maunang sabay na sa among kulto. Urang timol, urang timol, urang timol, urang timol. Urang timol, urang timol.
Pre, unsa man ni sila, pre?
Ambot lang, unsa ning kultuha sila?
Basig mao ni sila tong mamadlak sa Surigao.
Bitaw no. Kay naman si Queen Elizabeth dire.
Pasneya, dili ko si Queen Elizabeth. Ako si Rina ang amihan.
Og ako si Takloy, ang manika sa Squid Game.
Mga sir, kanang nangaw na mo?
Wala may nangapas mo. Kita ka ane?
Hala, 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 nalagi sila yung mga power.
Ala, kayasan ninyo mga tripoy. Asa na ninyo gikan?
Gikan ni sa Encantadia. Ug muuban lang mo, makakwarta mo.
Kita mo ani? 10 million?
Ah, uban mi oy. Kwarta na gud na.
Urang timol, urang timol,
Urang timol, urang timol.
Orang timol.
Karon, naa na ta sa atong dula.
Unsa man ang dula par?
Unsa man ang dula?
Unsa din nga dula?
Mao ni ang bahay kubo. Ang mekanik ani nga dula, ang di kaigo, lubuton ni Takloy.
<laughs> Basihan!
Karon magsugod ta.
Tay di ko gusto malubutan. Dapat maigon ako ni.
Ah!
Patay ka, bungkag yung pagapaga.
Player number 1, malubutan.
Come to Papa!
Hinayara.
Way hinay-hinay! Tuwan!
Agay!
Player number 1, nalubutan.
Yati na. Dapat maigo ko na kay Virgin biya kay na kong lubot. Para na sa milyon, para di po ko malubutan. Ah!
Agay!
Takloy, lubuta.
<laughs> Tuwan! Ah!
Player number 2, nalubutan.
Ay, atiya ni uy, ako na lang isa.
Kay ikaw na lang man isa, pamili, di ka gusto malubutan?
O gusto ka malubutan?
Ah, di ko gusto malubutan oy.
Karon, patyunti ka. Player number 3, patay.
Saya nga ato, oy.
Takloy, nakamudos na pud ta.
Kwarta, kwarta!
Takloy, pulis na.
<laughs> Naari mo diri mga buanga mo ha?
Takloy, ang brilyante.
Brilyante sa inyong naong?
Brilyante, wakay pulos.